Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Naisip mo na ba na ang pag-aayuno ay higit pa sa paglaktaw sa pagkain? Sa buong kasaysayan ng Biblia, ang pag-aayuno ay nakita bilang isang makapangyarihang espiritual na kasangkapan, isang susi sa pag-unlock ng mga dakilang pagpapala. Sa Luma at Bagong Tipan, makikita natin ang mga halimbawa kung paano ginamit ang pag-aayuno sa iba't ibang paraan. Sa Lumang Tipan, halimbawa, ang pag-aayuno ay kadalasang tugon sa mga emerhensya o panahon ng kalungkutan, tulad ng araw ng pagbabayad sala, nang ang mga Israelita ay humingi ng kapatawaran sa Diyos para sa kanilang mga kasalanan. Sa paglipas ng panahon, ang mga bagong araw ng pag-aayuno ay idinagdag, tulad ng sa Zacarias 7, nang ang mga tao ay nag-ayuno sa alaala ng pagkawasak ng templo. Ang Isaias 58:6 ay nagbibigay sa atin ng isang kawili-wiling pananaw sa pag-aayuno na nagsasabi na ito ay makapagpapalaya sa atin. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtigil sa pagkain, ngunit tungkol sa pagbabalik loob sa Diyos sa pagpapakumbaba, paghingi ng tulong sa Kanya. Maging ang mga hari, tulad ni Ahab, na inilarawan bilang isang masamang tao, ay nakasumpong ng biyaya sa taimtim na pag-aayuno. Ang isa pang kapansin-pansing halimbawa ay yaong sa mga Ninevita, na, nang marinig si Jonas na nangangaral tungkol sa paparating na sakuna, nag-ayuno at nagsisi, at iniligtas ng Diyos ang kanilang lungsod. Sa katulad na paraan, nanawagan si Esther ng pag-aayuno para iligtas ang kanyang bayan at nagdulot ito ng interbensyon ng Diyos. Sa Bagong Tipan, ang pag-aayuno ay may bagong kahulugan. Ito ay hindi lamang para sa mahihirap na oras, ngunit upang maghanda para sa magagandang sandali sa ating buhay. Si Jesus, bago simulan ang kanyang ministeryo, ay nag-ayuno sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Itinuro din niya na ang ilang uri ng pagpapalaya ay maaari lamang dumating sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno, Mateo 17 oras 21 minuto. Ang pag-aayuno ay tulad ng pag-alis ng mga kalat sa ating isipan at paghahanda ng ating puso na marinig ang tinig ng Diyos ng mas malinaw. Ang pag-aayuno ay tumutulong sa atin na tumuon sa Diyos, na nag-aalis ng mga abala at tumutuon sa banal na layunin. Higit pa rito, ang pagsasagawa ng pag-aayuno ay nagpapakumbaba sa atin na kinikilala ang ating pagtitiwala sa Diyos. Si Pablo, sa 2 mga taga-Korinto 11 oras 27 minuto, ay nagsasalita tungkol sa madalas na pag-aayuno na nagpapakita na ito ay isang pangunahing bahagi ng kanyang espiritual na paglalakad. Ang pag-aayuno ay hindi lamang isang espiritual na disiplina. Ito ay isang gawa ng pananampalataya na tumutulong sa atin na harapin ang mga hamon at hanapin ang kalooban ng Diyos.
Kaya sa susunod na pag-aayuno mo, tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagtigil sa pagkain, ito ay tungkol sa pagbibigay puwang para sa isang bagay na mas malaki, ang presensya at kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.